Dito kami yung powa. <laughs> Ate Jen. Hello. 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 Hi Kim. Hi. Huh? <laughs> <laughs> ay, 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 ay. Ay, Carol. Hi karo Karol, O ba ng <laughs> powa? No comment. <laughs> Yikes ng panic yung... Yuck! Kala... <laughs> <laughs> Yan ang paakakalakad. Oh? Uh? Wag! Wow, Yuck! Nan, kasi baboy man. Buti pa sa atin yun, oh. Katext mo naman si Ryan niya. Eeeeh! Pag ka ka na, lagay mo pa sa ano, ah. Ha? Ayan. <laughs> oh, hello. Sudah <laughs> agak tak ona mas. Di sini ya, di sini ya. Di sini ya, dan sebab <laughs> saya. Oh, kan ini sama yang ini ya. Ini mau, wow. Ini

Natin din. Saan naman? Saan naman? Dagat man ay naiiba. Ubus <laughs> na 'yan